So guys, papunta kami ng Ocean Park. Samahan nyo kami at titingnan natin kung ano ang nasa loob ng Ocean Park dito sa Cebu. Yan, naglalakad kami niyan papunta sa entrance. So, bago tayo makapasok doon guys, kailangan natin kumuha ng ticket. No? Yung ticket nagkakahalaga ng 550 bawat isa. Meron silang libre dito guys, pero hindi abot ng 2 feet ang taas. Hindi basihan yung edad, kundi ang basihan na nila guys ay yung tangkad. Gaya yan ng anak ko guys. Lampas na siya ng 2 feet. So hindi na talaga siya libre. Kundi ayan, tingnan nyo yung 2 feet guys. Yan, lampas na siya sa 2 feet. Wala na siyang libre. Regular na talaga yung price niya. 550 yung bawat isa dyan guys. Yan yung mga basurahan nila guys. Oh. Yung basurahan nila, penguin. Yan, habang naglalakad yung anak ko guys, papunta dun sa isang basurahan na naman. No? Yan. Maganda rin yung style ng basurahan nila guys. Lagayan ng basura. Pagkatapos naman makakuha ng ticket, no? Bago ka makapasok doon sa Start Your Journey here, dito muna guys sa pupunta muna tayo sa anong tawag doon? Picture taking guys. Dito sa right side. So, yung unang picture dito is libre. No, walang bayad. Pero kukunin mo lang sa, ang tawag dito, kukunin mo lang sa website nila guys. No, ayan, nagbabayad na kami. Ayan yung mga ano nila, no, mga oras. May bird show, may fish feeding.
Yan guys, nasa photobooth na kami. Pipicturean lahat, no? Picture, tatlong shot yata kada ano. May tatlong free shot. Yan, dyan makikita guys yung mga nakapicture na. Ayan yung picture namin guys. No? Yan, dito na guys. Tapos na kami sa picture booth. Papasok na kami sa mismong entrance ng Ocean Park. Yan may nakalagay guys. Your journey starts here. Yan yung nakalagay dyan. Ayan, dyan meron naman sa entrance. <clears throat> Check nila yung ticket. Dyan guys, may picture na naman dyan. Picturean kami. Pero pag pinaprint mo yung picture dyan, may bayad siya. 300 kada isa. Kung with frame yata, mahal-mahal yata yung with frame. Yan, nagpipicture kami dito guys. Tapos na na-picture, pasok na kami sa... Nang una guys, sumalubong sa amin yung malalaking isda dito. No? Ayan, pagbaba namin dyan. Ang lalaki ng isda dyan guys. Yan, grabe. Ang lalaki oh. Tingnan nyo guys. Sarap ihawin yan oh. Oh. Ew. Ayan. Ang tataba pa ng mga isda. Ito yung unang bungad sa inyo. Pagpapasok kayo, ito. Tsaka dito na naman, aquarium na naman. No? Maliliit na isda dyan guys. Oh. Tingnan mo, ang dami. Yan. Sobrang dami. Goldfish.
Katapos naman dyan guys, doon na naman sa kabila. Pasok na naman kami dyan. Yan, isda na naman guys. Ang lalaki. Sobrang laki ng mga isda dyan. Sobrang dami. Ang gaganda pa guys. Oh, tingnan mo. Wow. Yun. May mga bangus. Yan, enjoy nyo lang yung panonood guys. Ang isda. Ang lalaki ng mga isda dyan. Tataba pa. Yan oh. Tingnan nyo, ang laki. Yun. Sobrang dami at sobrang lalaki. Tapos namin dito guys, umikot kami sa kabila. No? Picture-picture na naman dyan yung iba. Yun, oh, tingnan nyo. Yun. Umakyat na yung iba guys, kasama ko. Grabe yan guys. Ang lalaki, oh. Buntot pa lang, ang laki na. Yan pa. Oh, parang nagsasalita siya guys. Ang lalaki niya. Dami pa. Yan. Tingnan niyo mabuti. Isda. Ayan guys. May part 2 pa to guys. May part 2.